Hi guys! Good morning! So ayan, meron tayo ditong tikoy. Dala na yun ng aking anak kaninang umaga. Kagaling niya sa work. So ayan, gagayat-gayatin natin para mailuto natin siya. Ninipisan ko lang ito guys. At isasalang natin sa kawali. Lalagyan natin ng eggs. Kung Hei Fat Choy. Happy Chinese New Year. Yan, konti lang yung nilagay kong oil dyan guys. At mahina lang yung apoy para maluto.
Again.
Good morning, guys.
Good morning, guys! So ito na yung linuto naming tikoy.
Bye.
Kakain kami ni Chloe, mag-aalmusal kami. Ito na yung milk mo, oh.
Hindi pa ako nag-lunch eh. Hindi pa ako nag-lunch eh. Kaya nag-almusal ako eh.
Breakfast yan, hindi lunch. Dala yung anak ko to kanina pag uwi.
Ano to?
Ayan, niluto natin.
Ano yan?
Tikoy.
Tikoy yan?
Yes. Kasi Chinese New Year. Yes. Kalahati lang yung luto natin. Ang dami kasi pag inubos. Kain tayo.
What day is it? What day is it?
Ito yung milk mo, oh. Masarap sa kape. Di ko masyadong nilagyan ng oil. Parang inano ko lang sa kawali at saka sa itlog. Hinayaan ko lang siyang maluto. Ano siya?
There's a lipstick in the cup.
Ano? Yeah, there's a lipstick, yeah.
Why there's a lipstick in the cup?
Sweet ba?
My sugar, but
Yeah, may sugar. Hindi masyadong ma-oil.
I love sugar.
Pinatuyo ko lang sa ano, mantika. Ay, sa kawali.
Kain na tayo.
Yung milk mo. Cheers. Cheers. Inumin mo na yung milk mo.
Careful. Sakto siya sa kape. Kasi matamis na to eh. Black coffee lang ako.
Tapos
Konting-konting sugar lang nilagay ko.
Yes. Kaya masarap.
Meron yung konting sugar. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye!
Bye!